Hello mga kabarya. Magandang araw sa lahat. Magandang araw sa ating mga kakwens, kaibigan, mga kapatid. So magandang araw sa lahat. At sana ay nasa mabuti tayong kalagayan always. Uh, ngayon mga kabarya, usapang sampung piso tayo. Uh, yan sa video, kung makikita mo ay mayroon akong nilatag na mga uh, ilang pirasong mga sampung piso na uh, halos nandiyan na lahat. Ang wala dyan ay yung pinakamahal na hard to find. So yun lang kulang ko mga kabarya, kaya hinahanap kong uh, ganun. So uh, ngayon ay bago natin simulan, so doon pala sa ating mga subscriber, no? Uh, magandang araw sa inyong lahat. Sa palaging sumusubaybay sa ating channel, so magandang araw sa inyong lahat. So God bless you. So okay, so ngayon mga kabarya, uh, itong aking mga sampung piso na nandito ay i-explain ko lamang sa inyo kung magkano na ang uh, price nito ngayon at saka yung bintahan sa online. Okay, so bago natin simulan ay kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At hit the notification bell para ikaw ay laging ma-update sa susunod nating mga video. Okay? So ngayon mga kabarya, uh, itong ating uh, mga ten piso coins. Ating titingnan ang kanyang uh, detail and information. Tsaka titingnan din natin yung mga bintahan sa online kung magkano na. So yun pala mga kabarya, yung ating mga price na galing sa mga online seller ay ating kailangan na malaman yan para may compare natin yung price ng uh, mga kolektor. So para malaman natin kung paano at magkano ang bintahan, uh, kaya kailangan nating hanapin sa online seller. Kasi yung mga uh, collector ay uh, tatawad ng tatawad dyan sa price, kaya hindi talaga yon ang uh, standard price. So ngayon ating titingnan ang kanyang detail and information. Obverse. Uh, mukha ni Apolinario Mabini and Andres Bonifacio. Yan, Republika ng Pilipinas, ten piso, saka year mark. Ang reverse naman ay logo ng Central Bank of the Pilipinas. So ayan mga kabarya yung uh, description ng ating ten piso coin. Itong uh, ating ten piso mga kabarya ay may tatlong type of obverse, no? Yun ay obverse one, uh, or die one, die two, and die three. So yung die one naman ay may apat na example din. So ito ang una, die one E. Uh, ito ang inyong tandaan mga kabarya, no? Big Tin Script of Legend, Cogwheel with low teeth, the sun with narrow short rays. So yun mga kabarya ang kanyang description. So yung uh, sinag ng araw niya ay uh, makitid, no? Uh, yun ang tatandaan nyo. So ang die one B naman, Big Tin Script of Legend. So malaki pero manipis ang kanyang mga litra. Cogwheel with low teeth, the sun with narrow short rays. Ang pagkakaiba lang dito mga kabarya ay yung sharp pointed star. So yun naman ang kanyang description. So ngayon, die one C, ito naman ang ating tatandaan, Big Tin Script of Legend. So uh, malaki, no? Manipis na malaki yung kanyang litra. Cogwheel with low teeth, the sun with narrow short rays. Yung kanyang uh, pagkakaiba naman mga kabarya, yung medium sharp pointed star. Uh, yun naman ang ang pinagkaiba niya doon sa ibang mga die one. Ito naman ang die one D. Big Tin Script of Legend, Cogwheel with low teeth, the sun with narrow short rays. So pareho lang yung sun niya. Uh, ito naman ang pagkakaiba niya mga kabarya, extra sharp pointed star. Okay, so yun ang example ng die one. May apat na pagkakaiba rin, no? So ngayon mga kabarya, itong die two. Ang tandaan naman natin dito sa die two ay itong medium thin script of legend. So katamtaman lamang yung kanyang laki.
So, cogwheel with low teeth of medium height. So, yung haba naman ng cogwheel teeth niya, yung ngipin ng cogwheel ay medium lamang, no? Nasa katamtaman lamang ang taas, no? Kumbaga, nasa gitna lamang, medium. Yan. The sun with wide short rays. So, yun naman ang ating tatandaan. Yung sun niya ay malapad, tapos maiksi ang sinag. Okay, yun ang die two. Ngayon, ang die three naman ay thick script of legend. So, makapal, no? Kanyang mga litra. ninety-nine close. Cogwheel with high teeth. The sun with long narrow rays. So, yun mga kabarya. So, ibig sabihin, ninety-nine close. So, sobrang lapit na ng kanyang marka sa kanyang inner ring. So, yun ang ibig sabihin ng ninety-nine close. At yung cogwheel, no? Sa inner circle ring. So, yan. With high teeth. No, mahaba ang ngipin. The sun with long narrow rays. So, ang araw naman niya mga kabarya ay mahaba ang kanyang sinag. So, yun ang ating tatandaan. So, mayroong picture ng example dito. Die one is yung year two thousand. Die two is yung year two thousand three. Ang die three naman is yung year two thousand ten. So, yan yung example ng ating mga reverse die mga kabarya. Okay? So, ngayon, ang kanyang uh, numismatic price naman yung ating titingnan. So, ito naman kabarya yung uh, price na galing sa numista. So, una-una itong pinakauna, no, yung year two thousand. Ang ating kukunin nito mga kabarya ay yung uh, high price lamang tulad ng uncirculated at saka almost uncirculated. So, sa year two thousand ay nasa one hundred forty-four point nine six. Um, two thousand one is fifteen point five three. Very fine. So, ngayon, ang two thousand two naman mga kabarya ay nasa fifty-seven point five two. Ang two thousand three naman ay eighty-six point two nine. two thousand four nasa twenty-nine point nine one. Uh, two thousand five ay nasa fifty-seven point five two. So, ngayon yung two thousand six ay uh, malaki yung kanyang almost uncirculated mga kabarya, nasa one hundred fifty-seven point six one isa sa doon sa uncirculated, no.
uh, eighty-four point five six lamang. two thousand seven, two thousand eight ay, ay yung two thousand seven ay walang nakalagay mga kabarya. So yun ang ating hard to find. Ngayon ang two thousand eight naman na reverse one B ay nasa fifty-one point seven seven yung kanyang price. So yung two thousand nine ay hard to find, so wala rin. Ang two thousand ten ay nasa eighty-seven point four four. two thousand eleven, seventy-eight point two three. Ang thirteen at saka fourteen, uh, wala, no. So itong two thousand fifteen is twenty-three point five eight. Tsaka two thousand sixteen is wala rin. two thousand seventeen is nasa ten point three five yung kanyang uncirculated. So medyo mababa yung two thousand seventeen mga kabarya. So yan yung mga price na galing sa Numista. At ngayon mga kabarya, para malaman natin na uh, magkano ang bintahan. So magkano talaga yung bintahan sa market, kaya ating titingnan yung mga online price sa online seller, okay? So itong price pala ng uh, Numista is pwede mo rin itong pagbabasihan kung ikaw magbinta ng iyong mga barya na kumbaga ang pinaka minimum pwede mo ibase dito na hindi ka bababa sa price ng Numista para hindi ka malugi. Okay, so para malaman natin kung magkano yung bintahan sa online para makasabay tayo sa uh, no sa market, no, sa kumbaga yung bintahan talaga, yung standard price niya, ay doon natin ibase sa online para malaman natin kung magkano, tulad ng Lazada o eBay or Carousel. So yun mga kabarya, uh, yung iba nagtataka eh, bakit yung Lazada is sinasama natin sa ating vlog or sa ating video yung mga eBay. So kailangan natin isama para may kumbaga comparison tayo sa price ng uh, pinakamababa na price at saka yung price na standard level at saka high price. So kailangan natin malaman. Paano natin malalaman kung hindi natin isali yung mga ganong uh, online seller? So kung ikaw ay magbinta ng iyong, iyong barya, Tapos hindi mo alam kung magkano ang presyo, eh talagang talo ka doon. Eh, sabihin nung bumili sa'yo na uh, mababa lamang ang price, eh, wala kang habol doon. Kaya ngayon, kailangan nating tingnan yung mga price ng online para ating pagbabasihan. Okay? So, ngayon ay ating hanapin yung online prices. So, ito na mga kabarya, no? Uh, lahat na ito mga kabarya, isali rin natin yung apat na commemorative coins para alam rin natin yung kanyang uh, standard price. Ito, ten piso commemorative, nasa one hundred fifty yung Apolinario Mabini, no? one hundred fifty pesos. Saka yung ten piso ni Antonio Luna commemorative, nasa eighty-seven pesos yung kanyang price. Ang yung year two thousand naman mga kabarya na uh, semi hard to find natin dun sa ating ten piso ay nasa one hundred ninety-eight sa ngayon. Dati is three hundred yung uh, kuha nun. So ito pa, yung two thousand sixteen na walang price doon sa Numista ay nandito one hundred forty-eight yung kanyang price. Dati three hundred, bumaba sa one hundred forty-eight sa ngayon. Okay, yung two thousand thirteen naman ay nasa eighty-eight na lang. Dati ay three hundred din. So, two thousand fifteen, uh, before is three hundred, now is sixty-eight pesos yung kanyang price. So, yun, no? Ang two thousand sixteen natin is one hundred forty-eight. Ang two thousand seventeen naman ay sixty-eight pesos. Dati ay three hundred rin sa Lazada, three hundred. Ngayon ay sixty-eight na lamang. So, yun mga kabarya. Uh, may isa pa ditong price nila, no? Uh, seven pieces na hard to find, good quality, Philippines. Uh, lahat ay two thousand six. So, seven pieces. Nasa one thousand nine hundred. So, ito naman two thousand ten ay two hundred eighty-five yung good good quality. Yung price na two hundred eighty-five pesos. So, ayan. Uh, kung error naman mga kabarya ay medyo malaki, no? Yan, B S P na error, uh, reverse error. So, nasa eight thousand ang kanyang price. Yung two thousand eight na B S P ten piso. So, tsaka ito mga kabarya, two thousand seventeen na uh, die error or double die strike. So, ayan, five thousand din yung kanyang price mga kabarya sa twenty seventeen na double die strike.
Okay, so may isa pa ditong uh, kay Antonio Luna, no? one hundred yung kanyang price. At saka hard to find, good quality year two thousand, ten pesos. So mahal dito mga kabarya yung isang year two thousand ng Lazada, no? Nasa three thousand pesos. So okay, yun yung uh, price natin mga kabarya. Eh, medyo may high price, may katamtaman lamang, at saka may low price naman. So yung iba doon ay standard, yung iba naman ay high price. So yun lang mga kabarya, no? Uh, at, uh, baka nagtaka yung, uh, yung iba kasi nagtataka eh, bakit kasama yung Lazada, eBay at Carousel. So yun ang importante para malaman natin yung uh, bintahan at saka hindi tayo malugi kung tayo magbinta ng ating mga barya. So yan mga kabarya, no? Ay uh, yung ating price ay legit kasi may meron tayong kinukuhanan ng uh, bis. So ngayon, itong mga barya kong nilatag ko dito ay kukunti lamang. So uh, wala akong barya mga kabarya na kung wala akong pirang ipagyabang sa inyo na pwede kong ilatag dito yung mga libo-libo na wala talaga mga kabarya. Kaya ito lamang yung barya ang nilatag ko dito. So ito yung ating mga ten piso coins ay kung mayroon kayong mga hard to find ay aking bibilhin din. Uh, kung magkasundo tayo sa price kasi hindi naman ako mayaman. So yun lang yung kaya ko lang bilhin. Okay, so uh, ngayon mga kabarya ay sobrang haba na itong ating video. At uh, kung mapapansin nyo mga kabarya ay parang iba yung ating boses ay uh, sa ngayon ay medyo inuubo ako. So baka sabihin nyo ako ay lasing. So hindi tayo lasing mga kabarya, no? So pangit yun pag lasing. Okay? Mahirap naman kung mag-video ka tapos lasing ka mga kabarya. Baka matapon pa yung mga barya dyan. So yun lang mga kabarya. At maraming salamat sa inyong panonood. Palaging pasubaybay sa ating channel. Saka doon sa ating mga subscriber, no? Uh, shout out sa inyong lahat at magandang araw sa inyong lahat. And God bless you all.
Come and fly away with me. Come and fly away.